Salubungin ng mainit na palakpak at sigawan, Vice President Sara Duterte!
Maraming maraming salamat po, Yorme, at muli po, salubungin po natin ng isang malakas na palakpakan ang ating minamahal na ikalawang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Vice President Sara Z. Duterte! Ang ating Vice Presidente, Sara Duterte!
Ay, dati na, no, sorry. Si Pangulong uh, Bongbong Marcos. Ito yung... Uy, hindi ko sinadya yun. Hindi ko sinadya yun, ha? Kakailan na, kayo eh. Kayo lahat, kailan ng sedition. May kayo dyan, may kaso na kayo bukas. Wait lang. So, ito yung araw na uh, paalis siya papuntang Amerika. Pumunta kami, sinamahan ako ni Senator Imee. Siya yung kumuha ng oras ng schedule para makausap ko si B B M. Noong nandun na kami, binanggit ko sa kanya ang impeachment. Pero hindi yung impeachment ang gusto kong marinig ninyo na kwento ngayong gabi na ito. Doon sa pag-uusap naming tatlo, kaming tatlo lang yun eh, pasensya na silang dalawa. Marites yung nandoon sa harap, silang dalawa. Nag-usap kaming tatlo, nabanggit ni B B M ang pag-amenda ng konstitusyon. At sinabi niya na, madami siya sinabi, pero ang gist ng sinabi niya ay, we will just amend. Kasi English man sila pag mag, mag-istorya, no? So ako dito, anak, ah, kuya ni, ah, kuya ni, inihang in English, eh. We will just amend uh, the economic provisions of the Constitution. Nakirinig ko at nakita ko talaga na sumagot si Senator Imee. Sabi niya, that is a dangerous thing. Sabi niya, if you open the Constitution to amendments, you do not just open it to economic provisions. You open it for all Amendments of the Constitution. At nagsagutan na silang dalawa sa ah, harap ko dahil sa ating Constitution. Kaya ko, yan ang pruweba ko at proof ko sa inyo na magkaiba na tao. Ibang tao si B B M, ibang tao si Imee Marcos.